Ano ga? Ba't mo ko binibidyohan? Ano? Anong meron?
Ano na naman yung dala mo?
Ah, ito! <laughs> Napansin pa talaga. Hindi ko man sinasadyang mapansin mo to. Pero ito nga, akin to.
<laughs>
Siyempre, you know, may nagbigay. Ta <laughs> Hindi, joke lang.
Nagbigay.
In-order ko to. Afford ko naman eh. Pati okay lang na wala magbigay. Ito na oh. Meron na naman.
Magkano yan? Magkano yan?
Yayakapin ko sa gabi. three forty-nine lang, ari. Kaya in-order ko.
Ganyang kalaking teddy bear, three forty-nine.
Oo, kasi nagtatry ako magtingin dun sa bawa ng mga teddy bear, yung pusa sana. Ika, mahal, four hundred something. Ika, liit-liit naman. Eh, ito na.
Tapos sa TikTok shop, three forty-nine yan, ganyang kalaki.
Pero okay na, pink naman to. Oo.
Samantalang nagtanong ako doon, five hundred plus, ganyang kalaki.
Oo, mahal nga pag sa palengke. Eh, di sa TikTok na lang.
Kala ko may nagbigay. Sana all.
Hindi, kaya ko naman.
Ang ganda!
Wala akong kayakap sa gabi. Dito na lang. Pink. Ang cute!
Ang laki pa, diga.
Yeah. Are guys, ay perfect na pangregalo sa inyong mga girlfriend. Oh, are, pang Valentine's na. Kaya guys, umorder ka na habang hindi pa nagkakaubusan. <laughs>
Guys, bagay kaya kay Heart tong Midro contact lens na brown hazel ang kulay. Ayan oh. Try mo nga.
Bagay yan. Brown eh.
Try mo kung bagay sa'yo.
Favorite. Ay, may grape.
Mura lang yan, Heart.
Brown muna. Magkano?
Buy one, get three.
Buy one, get three. Magkano?
Buy one, get three lang yan. two hundred forty-nine lang yan.
Magkano nga? Eh?
Oh, two hundred forty-nine.
Galing. Aka na to, ha?
Oo nga, sa'yo na nga yan. Try mo yung ano, brown hazel, bilis.
Yan itong isa.
Tingnan natin guys kung bagay sa kanya. Go, let's go!
Soft lens pala to.
Oo.
Wait.
Guys, charan!
Bagay.
Bagay ba guys kay Heart?
Brown.
Grabe. Brown hazel no?
Mm-mm.
Ba, mm, wala akong masabi.
Yung gray pala, tatry ko rin na isa.
Sabi ko, mm, sabi ko, ah, sabi ko, mm, ah, ah, ah. Guys, bagay ba kay Heart yung ganong, ganyang kulay? Brown hazel or hindi? Comment nyo nga guys.
Guys! Bumili na rin kayo! And take note, may kasama yung lalagyan, no? Free.
Kaya guys, check out na. two hundred forty-nine lang.
Ang ibang lens, walang kasama lalagyan?
Oo, wala. Mm.
Ano po shampoo mo? Ang haba po kasi ng hair mo. Ay, ara ang ginagamit ko. Itong Bremod ang ginagamit ko, shampoo and conditioner. Pero gumagamit din ako nito. Wait lang, papakita ko sa iyo. Are! Aring hair mask! Are, bagong dating lang kasi nga naubos na yung una. Ay, kaganda naman kasi sa buhok. Kaya ako umorder ulit. At are kasi ay buy one get two, kaya tatlo na ito. Tapos murang-mura pa. O, saan ka pa? Oh, ngayon, alam mo na. Kaya mag-check out ka na sa aking yellow basket. Guys, dumating na yung jacket na gustong-gusto kong bilhin. Ari, oh, binuksan ko na. Kaganda kasi, kaka-excite pati. Guys, try natin kung bagay sa akin ito. Ay! Ay!
Guys! Bagay ang gandang jacket sa akin. Oh, oh, yeah. Ganda ng kulay. At alam nyo ga, are, aesthetic jacket. Pwede yan sa babae at sa lalaki kasi nga unisex, diba? Tapos, are ay three hundred ninety-eight lang. Ang ganda-ganda ng quality. Gustong gusto ko, are, ang kapal eh. Tamang-tama at malamig sa madaling araw. Pagpapasok, parang niyeyeluhan. Kaya guys, sa gustong bumili guys, ililink ko are sa aking yellow basket. Kaya, bumili na kayo.
Ate Heart, pa-college ka muna bago jowa. Oh, pa-college ka.
Okay.
Oh, okay daw guys. Paano naman yung nagsiship sa'yo, ano, nagsiship sa'yo sa TikTok? College muna ba guys, bago jowa? Pero, may napansin ako saan galing jacket mo.
College muna. TikTok, in order ko.
TikTok lang yan? Tingnan nga.
Oo.
Parang varsity jacket. Varsity jacket na may pagka...
Varsity nga.
Ang ganda! Ang ganda ng texture nga, texture. Okay naman yung texture niya guys.
Gusto mo lang eh.
Oh, syempre naman, para mas bagay yun sa akin. Magkano ba yun? Magkano ba yung jacket na yan?
one eighty-nine.
one eighty na lang yan? Yung jacket na yan, ang ganda.
Order ka. Oo. Order ka nung sa'yo. Lang kulang mo sa akin.
Hmm, baka may nagregalo na naman sa'yo, tapos sabihin mo ano, in order mo.
Wala. Wala, hindi. Bili ko to.
Hmm, guys, maganda ba yung jacket ni Heart o maganda si Heart? Parang walang maganda, di ba guys?
Okay lang. Kaya kung gusto nyo rin umorder, ay andyan na sa aking yellow basket. Ilagay ko.
Okay.
Umorder ka na rin, alam ko mo sa akin.
Hmm, kukuhain ko yun mamaya.
Baon, baon, baon! Ngayon na exam na, naway dagdagan ng ako'y makapasa. Ay! <laughs> Uy!
Dagdagan, dagdagan.
<laughs> Yeah!
Yan yung binayaran ko kahapon, sapatos na yan.
<laughs>
Tingin nga.
Mm. Ganda no? Hinagatan ko na yan para hindi masakit sa paa.
Magkano yan? Magkano to?
one eighty-five lang.
Yan, one eighty-five?
Yeah. Yeah.
Ang mura laang.
one eighty-five lang. Siyempre naman, di ko lang nabi sa TikTok.
Oh, ito na ang baon mo. Umalis ka na.
Eh, baka nang may dagdag.
Wala ang dagdagin, umalis ka na.
Baon, baon, baon. Naway may dagdag na ako yung makabasa. Baon, baon.
Thank you, bye-bye.
<laughs> Guys, bumili nga ako nito comforter cotton na ito. Ay pagkakalamig kasi sa umaga, para ako niyeyeluhan din eh. Ay napakamura naman kasi na rin, three hundred seven lang. Oh, may comforter cotton ka na. Kaya guys, tingnan natin kung gaano kalaki to. Ay king size daw kasi. <laughs> Guys, sobrang laki pala. Ay kailangan ko pang tumungtong sa upuan para hindi lumapat sa lupa. Oh, alay, lapat pa rin eh. Ayos na ayos pala talaga rin, kakapal oh. So ay cotton nga eh, maano, malambot sa ano, katawan. Tapos, ayos na to. Wala naman akong kayakap sa gabi, ari na laang.
Tignan natin kung gaano kalaki.
<laughs> Oh!
Ay, shit, ang laki nga. Grabe.
Lalapat talaga sa lupa. Guys, sobrang laki pala talaga na rin. Ay kasya ang tatlong ako eh. Tatlong ka-size ko ang kasya din eh. Baka apat pa. Oh. Hindi makapaniwala. Sobrang laki. Tapos guys, may free pa ang comforter bag. Ayan, nalagyan nga natin. Kaya check out nyo na guys, three hundred seven laang. Oh.
Buti magaan lang ari at madaling ayusin.
Oy, ano na naman yan, Heart?
Ah.
Ano na naman yan?
Ano to? Guess what? You know last night.
Um, oven?
No! <laughs> Oh, well, ganito?
<laughs> Kasi may ano, oh.
Lalagyan kasi ng plato. May cover lang talaga.
Ah, lalagyan ba yun ng plato? Weh!
Yeah. Oh, buksan mo. Buksan mo.
Ang laki naman yan.
Akala ko nga lalagyan ng damit kanina. <laughs> Kaya ka buksan mo.
Wait lang, wait lang.
Dali, oh.
Ano, buksan to? Ah, may cover siya.
Eh, eh. Eh, oh, oh.
Guys, may cover siya. Tapos, ah, taray naman nalalagyan mo ng plato. May cover siya. Ito, oh, yarn.
Oo, lagyan natin plato. Pati mga kutsilyo. Ayan, oh, sa baba. Meron dyan.
Ah, ito lalagyan ng kutsilyo, lalagyan ng kutsara. At ito guys, lalagyan ng mga condiments or kahit anong ilagay nyo dyan. Kaya, itry na natin.
Tara, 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 tara. Try na natin!
Let's go! Burn! Lakas naman ni Heart. Kasi guys, magaan lang siya guys. Tapos, matagal siya bago masira kasi nga, oh, carbon loading. Ay, bakal pala guys. Yan. Metal siya guys. Oh, yan.
Guys, try na natin itong mga plato kung kasya ang aming plato din eh. Ay, kalalaki eh. Kasya.
Ay, kasha, kasha, kasha.
Ilan gaan pwede din eh? eleven, eleven, eleven.
eleven na plato. Tapos dito, mga mangkok.
Oh, one, two, three, four, five.
No, mga mangkok na, tsaka mga hawong.
eleven. Oh, pwede mga mangkok, mga tasa.
Ilagay mo kaya ang mangkok. Ilagay mo.
Tasa, tasa. Tapos dito, mga mangkok, oh. Ayan, di ano yan.
Ang daming pwedeng ilagay.
<laughs> Ito pa.
Ano yan? <laughs>
<laughs> Lalagyan ng isda. <laughs> Pwede rin palang tasa.
Ice creaman yan.
Yan.
<laughs> Guys, ang daming mailalagay guys. Tapos, para hindi siya pasukan ng insekto guys, ayan. Charan, may cover din siya na napakaganda.
Tanananan. Tapos dito mga kutsara. Dito mga kutsilyo. Sanggayon na lang.
Yarn.
Kaya guys, ililink ko na lang sa aking yellow basket. Baka gusto nyo rin kasi bumili. Oh, ha? Ganda kayo.